Hello mga katribo, welcome back to my YouTube channel. At nandito po kami ngayon sa harap ng Barangay Hall kung saan ay magkakaroon ng outreach program ang T G P M T. Kasama ko po si Yesha, si uh, Marikit, si Malfrans, si S K, ang tatakbong konsilor o konsihal ng bayan ng Bongabong, si Bembem. Yan, at yung iba pong mga katribo ay nandun na sa loob ng Barangay Hall.
So, ayun guys, nakikita nyo si Konsehal Jayson Barcelona. Ayan. So, ayan po yung mga member ng T G P M T. So, lapitan po natin. So, ayun mga katribo. Kaway-kaway kayo dyan. Andre, huling-huli ka sa camera. Ayan si Konsehal Jayson Barcelona. Hi, Laiko. Ayan, yung mga rice. Hey, what's up mga katribo? So ayun, nandito kami sa Barangay Mina de Oro. Hi, Kuya G! <laughs>
Hello! Welcome back to my channel. Tres.
Charis. <laughs> May pa-charis na tayo. Ayun, punta na tayo dun sa pinaka meeting place ng T G P M T para mamigay ng mga relief goods.
Mga katribo dyan, pasok na po kayo dito sa loob, pati rin po si Coach Jason na ating bisita po ngayong hapon. Ang ating mga pinagalingan.
Friends! Hi! Hello. Hi muna!
Mapagmahal namin Diyos, makapangyarihan ka po sa lahat. Sa mga oras pong ito, amin pong pinupuri at pinapasalamatan ang inyong dakilang pangalan. Amin pong nilapit ang aming programa ngayong hapon, nawa ay maging kapaki-pakinabang at lalo higit ay makatulong ang aming grupo at uh, hindi lang makatulong kundi ito ay uh, marami pa kaming matulungan at makagawa kami ng mabuti sa aming mga kapwa. Salamat po Panginoon sa magandang hapon pong ito. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus.
Ayan, thank you po. So, ang susunod naman po natin ay hingan po natin ng konting mensahe ang aming masipag at mabait na konsehala. Walang iba kundi si Konsehala Rosita Tolentino. Ayan.
Hello? Bakit kasali ako? Dapat may bigas din ako. Meron din ako niyang kasali. Okay. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ni Kapitan. Pasensya na po kayo at wala dito. Ah, magandang hapon, Kon. Konsihal Jayson Barcelona. Ah, bakit ako'y nakakapuna sa inyo? Lahat kayo'y nakamaroon. Oh, gagandang gugwapo. Ah, na-surprise kami dito sa inyong mga samahan at kami ay nagpapasalamat dahil napakalaking tulong ito para sa aming mga kabarangay.
Salamat, S K. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po sa mga hindi bumate. <laughs> Joke lang po. Una po ay uh, magandang araw at mabiyayang araw ang hatid po ng uh, T G P M T. Ano po? Uh, ito po ay uh, selebrasyon ng ika-anim na anibersaryo ng pagkakatatag po ng ating mga uh, kasamang kabataan po ng Barangay Mina de Oro. At hindi lang po Mina de Oro, ito po ay uh, iba't ibang lugar. Ano po? So ngayon po, dahil nga po sa anibersaryo ng samahan, ay um, nag-contribution po yung uh, aming mga kasama para po ng kahit paano ay uh, makatulong po sa taga Barangay Mina de Oro. Kaya nga lamang po, hindi po natin naman talaga kaya lahat. Kaya talagang pinili po lang namin yung katulad po ninyo. Ano po. So, congratulations po sa ating mga kasama. Ano, sa anim na taong uh, masaya, may lungkot, ano, pero sa bandang huli talagang yung saya pa rin ang mananaig dahil sa pagsisikap na magkaisa yung mga kabataan, pagsisikap na makahatid ng konting saya sa ating mga kabarangay. Muli po, congratulations sa Pangulo, congratulations sa founder ng uh, T G P M T, palakpakan po natin. Ano, talaga namang uh, yung uh, iniaalay ang sarili ano, para sa samahan, para sa mga kapwa kabataan. So muli, congratulations po sa ating lahat. Mabuhay po tayo.
T G P M T po ay Tamaraw Genuine Pure Mindorenian Tribe. Ang aim po talaga ng Tamaraw Genuinne Pure Mindorenian Tribe ay para magkaroon o magbigay ng outreach program sa ating mga kababayan. Hindi lang po, actually hindi lang po ito yung first time, kundi maraming beses na po kung saan ay mas madalas po kami ay sa kabundukan namimigay. Mas pinili po namin ngayon dito sa Mina de Oro kasi namimigay nga kami sa ibang lugar, ba't hindi muna natin unahin yung sariling lugar natin. So napagpasyahan po ng ng samahan ng T G P M T na dito po muna mamigay. At syempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagbigay tulong, especially kay Councilor Jayson Barcelona, na lagi po kapag may outreach ang T G P M T ay lagi po siyang nag-, nagbibigay ng kanyang contribution at higit sa lahat ay lagi din po namin siyang kasakasama. So maraming salamat po, Konsehal Jason. At sa lahat syem-, syempre ng mga katribo na patuloy na sumusuporta sa mga gawain katulad nito.
Uh, magandang hapon po sa ating lahat. At uh, kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon at kami po ay patuloy na binibigyan ng lakas upang patuloy din po namin uh, gawin itong ganitong programa.
Ang Janet?
Ayun po, at uh, sa aking mga katribo na walang sawang nga sumusuporta sa amin, at uh, lalong higit kay Konsehal Jason, na lagi po talaga namin kasama, hindi namin hindi kami iniiwan. Ano po? Ngayon po ipinili namin dito lang sa Mina de Oro kung sino lang po talaga yung dapat mabigyan. At uh, ngayon po, bukod sa aming pamimigay na rin, ay kami po ay mayroong palugaw. Kailangan po at ano, marami pong salamat sa inyong lahat.
So, Ayun guys, syempre hindi nawawala yung lugaw ng T G P M T.
Yan na yun. Si next po ay si Lita.
Ang lugaw ni Ma'am Mel France.
Liita.
Lugaw! Lugaw kayo dyan!
Okay, wala pa daw po.
Hi po! Kaway po kayo.
Next po ay si Danny. Ayan, nandiyan yung kanyang anak.
Ano pong lasa ng lugaw? Ay, napakasarap.
At yung kamay baga po ay ano, yan, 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 ayan.
Sinasa- sinasabi ko na nga ba, masarap talaga.
Next po ay si, si Divina Gracia.
Yon.
Yung dalawa pong ano, yung matanda sa
Lugaw.
Salamat din po sa Sangguniang Barangay sa paggamit ng ating barangay hall.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.
Andito po sa harapan ko si Mika. Ano pong masasabi niya about outreach ng T G P M T?
Hi, Katribo! So, ayan, hi po! <laughs> Ako po si Mika as Millennial Girl. So, nandito po kami sa Mina de Oro. So, ngayong araw na to is natapos din yung aming outreach program dito. So, nakakataba ng puso na natapos namin yung outreach ng Matiwasay. Siyempre, mas maganda, maganda as in, yung masarap sa kalooban na makatulong ka sa ibang tao kahit na walang kapalit. So, ayun.
Palugaw, courtesy by Malfrans and Doms Malaluan.
Maglugaw ka na. May itlog din to. Nasa kanya.
Oo. Sa mga nilalamig, maglugaw, wag yung magawa, maghanap ng jowa.
Sa mga nilalamig dyan, maglugaw na kayo. Tsaka kayo ay paiinitin.
Yan.
Ito po.
At sana yung dalawang ano, team nyo?
Handog po sa inyo ng T G P M T or Tamaraw Genuinne Pure Mindorenian Tribe.